Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Dahil po sa Centenarians Act, makakatanggap ng 100,000 ang mga seniors na umabot ng 100 years old. Eh ano naman po ang incentives na matatanggap ng mga seniors na hindi pa aabot sa 100 years old?
So malaking tulong na din, oo.
Kung ikaw ay nag-80, 85, 90 at 95 bago naging batas ito ng March 17, 2024, hindi ikaw pwede at hindi ikaw qualified.
Hindi siya retroactive.
Pero may dalawa na namang bagay dapat natin ding maintindihan. Una, dahil ang pondo na ibinigay ng Department of Budget and Management sa atin sa NCSC simula January 1, 2025 hanggang December 31, 2025. Ibig sabihin, nag-milestone age ikaw sa panahon na itong taon na ito, tatanggap na po kayo. Pero yung ating mga pumasok ng 80, 85, 90 at 95 ng March 17, 2024 hanggang December 31, 2024, waitlisted po muna tayo.
1995 ay hindi pa. Ah, waitlisted.
Konting pasensya lang kasi ito ay hinihingian pa natin ng budget sa Department of Budget and Management.
Okay.
Thanks for watching!
Oh, yun.
Please don't forget to like, share, and subscribe!